Good morning mga katatay. Nandito tayo ngayon sa Pamplona, um, Camarines Sur. Napakasimple lang ng buhay dito. Nandito tayo ngayon umaga. Tatapos lang natin mag-jogging, tatapos lang natin mag-stretching. So papawis. Papakita ko lang sa inyo yung lugar dito. So eh dito, napakapayak lang. Meron sila dito uh, puno ng malunggay. Yan. Itong puno ng malunggay, luluto natin to. So kukuha tayo ng uh, ng dahon para lang dun sa kanyang mailuto natin. Yan, kompleto yan. Ayan pa yung mga manok, oh. Ang lalaki ng manok. Pero hindi natin po pwedeng pakialaman yung manok na yan. Pero tama-tama sana dito sa tanglad yan, no? Pang tinola. At meron din dito ano, papaya. Asa may papaya dito? Ando, sa harapan yung papaya. Ayan, napakaraming manok. So meron din tanglad. Ayan, tanglad. Kukuha din tayo yung tanglad. Napakarami din ditong sili. Siyempre, sabi nga nila, pag Bicolano, maraming sili. Ayan, oh. Pero hindi natin makukuha ng talbos to kasi sayang, oh. Ang daming uh, bunga. So, hindi natin po pwedeng anin yan. Uh, talbosan, sayang ang magiging bunga niyan. At meron din ako nakita ditong saluyot. Ayan, oh. So, kukuha din tayo ng saluyot dito para mailuto natin mamaya. Ayan. So basically, yan lang. Yan ang buhay dito sa Bicol. Yan ang buhay na nag-iisa. Survival. Yeah, ayan o. Lalaki ng manok, oh. Sarap tinola niyan. At ito na nga, uh, himay-himay na natin yung malunggay na kinuha natin uh, para luto na natin ngayon.
Buhay sa Bicol.
So ayan. Ganyan yung pag basic lang yung paghihimay ng malunggay. Ito, tatanggalin mo lang yung matitigas na stem niya. Then yung mga dahon na sariwa at uh, mura pa, yun ang gagamitin natin. So ito na nga, meron na tayo ditong uh, hinimay na malunggay. Ito yung saluyot na kinuha natin kanina, may mga bulak-bulak pa, ayusin pa natin yan. At kumuha din tayo ng tanglad, ayan o. Pampabango yan, lemongrass. Libre-libre lang yan. At hindi ko na sa inyo naipakita to kanina. Meron din silang tanim na kamote. So basically, ayan, nakakalmusal natin. So nagpakulo na pala tayo ng tubig dito. Nilagyan lang natin yun ng sibuyas, paminta, at saka yan, lemongrass. Lalagay na rin natin itong uh, sahog nating tinapa, pampalasa. Yung tinapa dito sa Bicol medyo maalat to, kaya tatakalin lang natin yung asin na ilalagay natin dyan.
After niya na kumulo, takpan lang natin. Ayan. O pagka kumulo na, ilagay na natin dyan yung uh, okra. Timplahin na rin natin yan ng uh, konting bagoong halubaybay. Yan. Uh, konti lang kasi maalat na yung ating uh, tinapa. After nyan, ilagay na natin itong saluyot kasi medyo matagal maluto yan. Sabay natin sa okra. Ilagay na rin natin dyan yung dahon ng kamote. Pagsabay-sabay na natin. Ilagay na rin natin yung dahon ng malunggay. At hayaan natin yung uh, maluto. Yan. Habang naluluto siya, tingnan lang natin. Then kung kailangan na natin haluin, pwede natin haluin yan. Yan. O, halo-halo lang para magsama-sama na yung mga gulay. So yung paghahalo, be careful lang kasi huwag nyo masyadong uh, labugin dahil pangit naman yan pag yan ay uh, lusak. Eh, pangit ang kalalabasan yan. Baka magmukhang uh, kaning baboy yan, hindi natin mapapakain yan, di ba? So ganyan lang. So hayaan lang natin yung maluto. Hayaan lang natin na kumulo ng kumulo yan. At uh, ayan, nalalanta na yung gulay. Meron pa tayong ilalagay dyan, yung pampakisig, yung uh, pampainit, pampalakas, pampasarap. Siyempre wala nang iba kundi itong uh, sili. Ayan o. Oh. Siyempre, pag nilagay mo dyan, talaga naman iinit yan. Labas ang sabi nga nung araw, tutulo ang uhog mo dyan. Sa... So hayaan lang natin yung kumulo, huwag natin siyang haluin. So after nyan, wala na tayong ibang gagawin yan. Ihahain na natin yan, kakainin natin yan. Diningding na gulay galing sa bakuran. Sarap! Mm!